Kita na na ganiro na pa
Diri sakit kayo nga gapanglubot.
Oh, gikuha anak sungkod mga katambay, no?
Sa ngalan sa langit ng Diyos Amahan, hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, labing gamhanan Diyos Amahan, Tetragrammaton, ang gikahadlukan ni Lucifer. Kay ikaw mang nagasugo kanako, igo lamang akong nangalihag nangaliko sa tumang pagpaubos. Giayo mo ang dili kalakaw. Giayo mo ang dili kakita. Giayo mo ang mga patay. Tanang nagatuog nagasalig kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Walay hilot nga nahitabo. Tindog, gani day gani. Isikad imong tiil. Og lakaw.
Oh, praise God, no?
Tay, okay na tay.
Praise God.
Yes.
Tay, sama tay.
Balik. Ayan. Ayaw na gamit ani. Ay nagasungkog. Ay nagamit. Lakaw na, pwede na mo maguna ka.
Paglakaw-lakaw. <laughs>
Kaya idol sa. Nauyab tagbatanon ni ba?
Dagkot lang dito kandila, tay.
Ay, dagko tag kandila dito puruan.
Tay, asa dapit ninyo ha, tay? Tay. Tatay, di na gid mulingis tatay. Abi kay nakalakaw na.
Oo, sorry kayo, wala ko kakuan na kuan ko.
<laughs> Asa man ninyo dapit, tay?
Bukidnon may Bukidnon.
Mm, so dili na gyud ka maggamit anay imong sungkod.
Oo.
Oh, mo ni si nanay. So, oh, Bukidnon ka?
Akong asawa. Oo, Bukidnon, Manolo Fortich.
Oh, shout out sa Manolo Fortich. Unsa may kastorya nimo tay karon nga nakalakaw ka, tay?
Ko nagpasalamat ko nga nakakuan akong tiil, nakalakaw ko.
Mm. Pila ka kabulan o adlaw nga di kalakaw, tay?
Actually, akong sakit nagsugod og twenty fifteen.
Uy, dugay-dugay na gid ay, tay.
Oh.
Sus, grabe no.
twenty fifteen.
So, thanks God karon nga nakakuan ka.
Sa dili na ko lisod mag, mga mga naa siguro sa five years siguro nga akong tiil sugod na nga maglisod og lakaw.
Dili gyud nimo function. Mm, karon tay, sige daw lakaw.
Oh, naa kay sakit pa diri. Oh.
Mm, sige lang, exercise na na tay.
Exercise ba? Exercise.
Okay, praise God, no.
Okay, na tayo dito no?
So,
Bantay ha. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, labing gamhanan Diyos Amahan, Tetragrammaton, nga gikahadlukan ni Lucifer. Giayo mo ang dili kalakaw. Giayo mo ang dili. Giayo mo. Asahan ni. Sikat. Dugay na na di ka kalakaw. Dugay. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, gipalakaw ta ka. Ibalik sa tanan niyo ang kusog. Ayaw kadlok ha.
Tikang nay, ta- salig lang nay.
Dali.
Dali, lakaw na, lakaw.
Dali may, ayaw kadlok.
Sige, tikang. Praise God, no? Oh, sige.
Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, di kalakaw ka tama. Ayaw kadlok.
Pila na ni katuig na
Dali, ayaw kadlok mong ipanghatag.
praise God, no?
Ayaw ka?
So,
Ayaw paggunit. Dali.
ayaw kahadlok, nay.
Dali.
Tikang, nay.
Kadlok ka sa kalan.
Oh. Ilagi ka maligsan, arami.
Sige. Lakaw. Lakaw.
Para lang mo, para.
Lakaw. Saan kamot? Okay, dali. Dili sa kay Kanado. Dali, lakaw. Mo ni deliver niya makalakaw na balik ha. Sige, kunit eh. Pasaka sa sakyanan, makalakaw na na.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Si nanay, nakalakaw na gyud.
Ah, padapit ninyo ha. Layo na. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo nga gikadlukan ni Lucifer. Giayo mo ang dili kalakaw. Giayo mo ang dili kakita. Giayo mo ang mga patay. Ikaw mang nagasugo kanako, igo lamang akong nangalihag nangalupo sa tumang pagpaubos. Arsahan eh. Ang tiil. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Arsahan ni ito. Kana isa. Sige. Ano kana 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 isa. Lakaw. Ayaw kahadlok. Lakaw mi.
Wow, praise God, no. Ningkamot, nay, makalakaw. Ayaw panghawid, nay.
Deliver ka. Okay na ni.
Okay.
Kalakaw na ka tuloy lang. Ikaw lakaw dili ipagkay mo.
So,
Bantay ha. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, labing gamhanang Dios sa mga Tetragrammaton nga gikadlukan ni Lucifer. Giayo mo ang dili kalakaw. Giayo mo ang dili kalakaw. Giayo mo. Arsahan ni. Sikat.
Dugay na lagi ka kalakaw. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, gipalakaw ta ka. Ibalik sa tanan niyo ang kusog. Ayaw kadlok ha.
Tikang nay, ta- salig lang nay.
Dali.
Dali, lakaw nay, lakaw.
Ali may, ayaw kadlok.
Sige, tikang. Praise God, no? Oh, sige.
Sa ngalan ni Ginoong Kristo, gipalakaw ta ka may. Ayaw kadlok.
Pila na ni katuig na
Dali. Ayaw kadlok mo panghatag.
praise God, ah.
Ayaw ka?
So,
Ayaw ko gunit. Dali.
ayaw kahadlok nay.
Dali.
Tikang nay.
Kadlok ka sa kalan.
Ah. Di lagi ka maligsan, arami.
Ha? Sige. Lakaw. Lakaw.
Para lang mo, para.
Sige, lakaw. Saan? Kamot. Sige, dali. Ini sa kay kanade. Dali, lakaw. Muna dili record niya, makalakaw na ibalik ha. Sige, kunite. Kasaka sa sakyanan, makalakaw na na.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Si nanay nakalakaw na gyud.
Ha, padapit ninyo ha. Layo na.
Salamat ma.
Lakaw. Ayaw kadlok. Lakaw. Ayaw kadlok. Kani lang niglanas siya ha. Ayaw ka malikas, ayaw ka og dugo. Wala akong gibawal.
Sige, lima na ka to. Hindi kalakaw na.
Lima na katuig lakaw.
Pero makalakaw para sa una sa gamay pa.
Oh, sais anyos.
Kalakaw siya.
Oh.
Pila na katuig dero?
Mag-unsi naman na siya ron Desembre niya. Unsi ka tuig? Dili. Lima, maglima na.
Yang edad daw.
Makalakaw na gani. Makalakaw na. Kumusta doon? Munang nagkakaroon. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ni Moises. Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, labing gamanang Diyos Amahan Tetragrammaton, kadlukan ni Lucifer. Giayo mo ang kalakaw, giayo mo ang dili, giayo mo ang mga patay. Ikaw mang nagasugo kanako, igo lamang ako nga liyag mga buko sa tumang pagpatubos. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ako igo lang ko nangaliya. Pero wala ko'y karapatan mo ayo tao. Mo nang dol, kung makalakaw na jud ka dol, adto ka sa simbahan, magdagkot ka kandila. Dito ka. Dali, tindog.
Thank you, Lord.